Sobrang hangin dito. For today's video, guys. Tama yun, guys. Tingnan nyo guys, oh. May araw na siya pero napakalakas ng alon. Hello guys. Morning, good morning. Um, alam nyo guys, dito ako sa Boulevard ngayon. Dito na, maaga kasi ako sa market guys. So wala pang bumibili. Kaya dito, uh, tambay muna ako dito sa Boulevard. Tingnan nyo guys, oh. Ang ganda ng tirik ng ano, umaga, pero maya-maya uulan. Maya-maya uulan. Ang lakas ng hangin dito sa Boulevard. Wala pa yung laot na yun guys ba? Wala, wala, wala.